So, ito mga kagintong palad. Ito yung sprayan natin ngayon ng guarantee. Ito. Sumasabay ito sa paglaki. So, after ng spray natin, i-update ko kayo kung ano naman ang epekto ng guarantee. Kasi sabi nila ang guarantee hindi pwede i-spray sa walang tubig. Ito, dry season dito sa atin. So, ayun na nga yung una. Spray tayo doon. Puksa naman yung mga damo na, damuhan natin. Ito, nakaka-apekto ito sa ating palay. Lalo, lalo pat ngayon, no? Na nag-apply tayo ng abono, mas mabilis pa ito maglaki kaysa palay. So, dapat mapuksa na natin ngayon. Spray tayo ngayon. <clears throat> Yan. Pating dito. Kasi nakikasabay na sila. So, kailangan mapuksa na rin. Pati dyan, no? Makapal yung damuhan natin dyan, no? Ayan. Kapal yan. Sprayan natin ngayon. Yan. Yan, damo yan.